Binasag na ni Crissa Liaging ang kanyang katahimikan sa isyu na ibinabato sa kanya tungkol sa viral video nila ni Philmar Alipayo, ang partner ng dating aktres na si Andi Eigenmann. Idiniin niya na walang nangyari sa pagitan nila ni Philmar Alipayo. Binigyang diin ni Crissa na hindi totoo ang isyung kumakalat sa social media. Wala raw nangyaring flirting dahil nasa public place sila. Maraming tao daw doon na gustong magpa-picture sa kanila ni Philmar. Sinabi niya na ang negatibo lang niya ay hindi niya binigay ang nararapat na distansya sa pagitan nila. Idiniin din niya na alam niyang may pamilya si Philmar, at na-overwhelm lang siya, nakilala siya ni Philmar. Ibinahagi ni Crissa na nag-uusap lang sila ni Philmar tungkol sa kapwa surfer ng partner ni Andi. Inamin din niya na pareho silang nakainom, pero idiniin niyang wala silang ginawang masama, nagbonding sila ng ibang surfer sa bar at inamin niyang pareho silang tipsy that time. Inamin din niya na kasalanan niya kung bakit nagsimula ang isang issue, dahil in-upload niya ang video. Nag-react na din si Andi Eigenmann sa issue, sa pamamagitan ng kanyang I G story noong May twenty-seven, binatikos niya ang mga naglagay ng malisya sa video. Idiniin niya na ang kanyang kapareha ay maaaring lumabas at uminom paminsan-minsan at maaari itong makipag-chat sa sinuman. He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. Ang hindi umano maganda ay ang ginawa na pag-e-edit ng video upang pagmulan ng negatibong balita para lang sa ilang atensyon sa social media. What's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity, just for some social media attention.